Ayan, doon kami galing guys sa baba. Oh. Tingnan mo naman ang view. My heart of Jesus. Ayan. Nandito na tayo. Pero yan, may namamahala para mag-maintain siguro guys dyan. Interview natin, no? Nandun kami, oh. Maganda siya kasi ngayon dahil wala siyang, ano, walang init. Ayan, pupunta tayo dun sa taas niya. Nandiyan pa lang tayo si Nazareno. Tapos dito na tayo ngayon, oh. Diba? Si, ano, si Miguel. Si Miguel. Si Archangel Miguel. Miguel Arcangel. Ayan, napara na sa Stairway in Heaven na talaga guys. Kaya sulit talaga, oh. Diba? Dito na. May nagpapakain ng aso. Ay, nandito na kayo. <laughs> Nauna kayo. <laughs> Akala ko. May aso sila, oh. Ganda, oh. Oh. Ano? Jumbo. Ha? Galit siya, galit. Galit. Tas may ibon pa ini, oh. Ayan, lapitan natin ang ibon, guys. Hi! What is your name? Dali, oh. <laughs> Cute. Dali, oh. Oh, yan na siya, guys. Oh. Diba? Yan ang mga aming kasama na, guys. Oh. Aida and family, mga Donis and family, Di Palma family. <laughs> Nung last year, hindi kami dito nakapunta, guys. Kaya hindi natuloy ngayon. Yan na. Oh, napakaganda. <laughs> Kinagat niya. Yan ang baby niya, sir.
Opo.
Ah.
Sabi niya eh.
Kinagat niya.